Hello, house! Nice to meet you! Kumusta? Diana, nababaliw ka na ba, ha?
Diana, nababaliw ka na ba, ha?
Girls, hindi. Stranger's house to, kaya kailangan respetuhin natin.
O ano na girls, tara na.
Okay, tara na. Bilis, bilis. At saan kayo pupunta, bunnies? Di ba sabi ni Teacher Mike huwag tayong pupunta dyan?
Di ba sabi ni Teacher Mike huwag tayong pupunta dyan?
Oo, bawal pumasok sa bahay na yan. Oh no, girls! Nandito na naman yung mga frogs. Oo nga, anong ginagawa nila dito? Siyempre, isusumbong nila tayo kay Coach Abby tsaka Teacher Mike na nandito tayo sa bahay.
Girls, umalis na muna tayo dito. Balik na lang tayo kapag wala na sila.
Mike, nasa na sila? Paano kung hindi nila nagawa?
Abby, babasahin mo yung mga personal diaries nila. Hindi maganda yan, babe.
Mike, tumahimik ka nga. Ayaw mo bang malaman kung ano yung mga sinulat nila tungkol sa atin? Sigurado ako marami silang masamang sinabi tungkol sa akin.
Alam mo, Abby, sa tingin ko, ang nakasulat sa diaries nila, magaling kang coach, mabait kang coach, ganun lang.
Oo na, Mike. Huwag kang ambulag dyan. Coach Abby! Coach Abby, eto na yung mga diary.
Coach!
Girls, anong tingin niyo dun sa mga boys? Para sa akin, ang weird nila. Anong weird? Nakakatakot sila. Girls, wala dapat makaalam kung anong nangyari sa atin dun sa bahay. Secret natin. Girls, hindi lahat ng sinasabi nilang handsome. Handsome. Ngayon, yung mga bunnies na lang yung pumunta doon. Sila na lang.
Oh, dalawang unggoy, bumaba na kayo dyan. Tara, mag-training na tayo. Tara guys, ganado ako ngayon. O Romeo, o tara na Timur, bumaba na tayo. <laughs> Sumusuko ka na, Smiley. Ako talaga yung mas magaling na basketball player sa atin. Ano? Hindi ah, hindi ako susuko. Ano ba guys, tama na yan. Tara, mag-training na tayo. O Timur, mamaya na to, mag-training na tayo. Guys, nagpustahan na naman kayong dalawa. Alam nyo naman na parehas lang yung lakas yung dalawa eh. Hindi, mas malakas ako. Hoy, bata. Oo, bata ako. Pero mas malakas ako sa'yo kasi ikaw matanda ka na. Ano, matanda daw ako? Ano sinabi mo? Bayaan mo na siya. Bata pa kasi yan eh. Nagyayabang lang. Masyado nang mayabang tong batang to eh. Hoy, tanda, saluhin mo to. Sige, tignan natin sino yung matandang tinatawag mo.